What?
What's up mga chong? Samahan nyo kami ngayong araw na to dahil pupunta kami ng SM Sucat para tumingin ng mga appliances para sa bago namin bahay. Kasama itong aling maliit na nakadress. Ang ganda-ganda naman yan. Ayun oh, si Kuya Guard nga oh, nakangiti sa kanya.
Ano si Mami? Yeah. Hi.
At yun nga, naglakad na kami papunta doon. At yun nga, ito na ang una namin pinuntahan dahil ayan na lang ang kulang sa aming bahay at washing machine. Kaya ayan si Mrs. namimili na kung ano bang maganda. At yun nga, nakita pa namin si Papa Iman dito.
Ma, si Papa.
Kamukhang kamukha talaga ni Papa yan pag nakatalikod, oh.
Forma din, no?
<laughs> Kaya akala talaga ni Mrs.
Bel, si Papa. Lolo. Si Lolo.
si Papa yun eh. Buti na lang di niya tinawag.
Ayun, oh.
Si Papa.
At yun nga, dumako na rin kami dito sa washing machine. Kung ano ba ang mas maganda na brand at tatagal.
Kaya lang ano, 17. Ano parehas LG?
Yan, sure. Malaki. Ilan?
Oo, 8 kilo oh.
Yan, pwede.
O kaya ito. Energy 7.8. Ito oh.
Wow!
Malaki, tignan mo.
Anong tatak niya?
Whirlpool. Aray ko.
Ay, sorry. Samsung?
Hindi. Hindi yan Samsung.
At yun nga, tinignan na din namin tong Samsung. Dahil sabi ni Mrs. maganda daw to. Kaso nga lang nabubugdot na tong kasama naming maliit. Kaya bumalik kami ulit sa mga rep para pumili. At ito nga nakita namin, LG. Maganda sana siya eh. Kaso may sinasabi si kuya sa amin na mas maganda pa. At matagal yung warranty. At yun nga, si Belle naggala-gala na dahil nabubugnot pag binubuhat. At ito nga, ito na ang napili namin, Condura.
Maganda to. May ano.
Dahil meron siyang chiller at malaki yung loob niya. Maraming malalagyan na stock na pagkain. Yun nga, galang-gala talaga to. Lakad ng lakad at pinapakialaman yung mga display dyan sa SM Appliances. Kulit. Pati si Ate Guard tuloy napapatingin sa kanya, sobrang kulit eh.
Mabilis, madali daw alagaan kapag babae, no?
Hindi pala totoo yun. Mas malupit pa pala sa lalaki tong babae kong anak. Sobrang kulit. Parang di nalulobat kakalakad. Pero love na love ko yan. Yun nga, hinahawakan ng <laughs> mami niya yung ulo niya.
Bel. Bel.
Kaso ayaw niya, oh. Tignan mo. Nagmamaldita.
Gagalit.
At yun nga, binuhat ko siya. Tignan niya, umiiyak. <laughs> Dahil gusto niya magpababa. Nagpasya muna kaming kumain dahil nagugutom na rin kami. At yun nga, dumating na yung pagkain namin. Maraming salamat po Lord sa mga blessing na dumarating sa amin. Sobrang kulit talaga ni Bella. Napaka-hyper. At yun nga, nagsubuan na ang magkamuka. At yun nga, natapos na din kami kumain. At iniligpit na rin ni Mami yung kinainan namin para naman hindi masyadong mahirapan yung crew na maglilinis ng pinagkainan namin. At yun nga, nagkapirmahan na. Thank you Lord sa blessing.
Pirma ka na sa bahay ni Kuya.
Ang sarap pala sa pakiramdam, no? Yung mga bagay na hindi mo dati nabibili, ay nabibili mo na. Kaya maraming salamat mga chong, hanggang sa muli. Update lang kayo sa next vlog, papakita ko yung nabili namin. Thank you, family!